Hello mga ka-Five Prince! Ayan, alam nyo ba, napakasakit ng likod ko. Ano ba? Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Ay, ang arte. Para tuloy ako naipitan ng alulod. Ay, anong alulod? Ugat yun. Napakasakit pala kapag naipitan ka ng ugat. Tagos sa puso. Ay, ano ba? Buti na lang meron tayong personal na tagamasahe. Ay, ang liit-liit. Bulilit-bulilit. Ang liit-liit. Buti na lang nandyan si Nathan. Ay, may nakisingit si David. Masyado na kasi mabigat si Kuya Stephen, kaya kay Nathan na lang ako nagpatungtong. Ayan, nakikita nyo, pinaglalaroan ang aking likod, di ba? Parang hindi lang mapipilayan yung likod ko. Siguro mapuputol din pati yung mga buto ko. Ay, aray ko. Parang mas lalo pa talaga ako mababalian sa ginagawa sa akin ni Nathan pagtungtong. Nathan, hindi ako laruan. Nathan, hindi ako laruan. Ano ba? At dahil nga pala sa ginagawa sa akin ni Kuya Nathan, tinawag ko na din si Kuya Elijah. Ayan, nagpatungtong ako. Ay, sakit. Parang nagkamali pala ako ng tinawag. Si Kuya Elijah mabigat na din pala. Kaya sabi ko dahan-dahan lang ang pagtungtong. Kaya mga ka-Five Prince, kung may kakilala naman kayo ng ihilot dyan, bakit naman magpahilot ako sa inyo? Di na pala likod lang ang masakit, pati kasukasuan, balon-balunan, natatatay na din. O baka kailangan ko na din ng need some rest. Ay, need some rest? Pa English-English ka pa dyan, te. At kita nyo naman, hindi na lang si Kuya Elijah lang ang nagtungtong sa likod ko. Sinamahan pa ni Kuya Nathan, kaya naman hindi ko alam kung anong mangyayari sa likod natin nito. Ang labas nito, bugbog berna. Aray ko po. Patawa-tawa lang ako dyan mga ka-Five Prince, pero ang sakit na. <laughs> Sasaktan ako. Mga ka-Five Prince, support nyo naman ako. Baka naman. Paki-share and like na lang din itong aking video. Kasama ang aking Five Prince. Kaya salamat sa inyo guys. Salamat sa panonood. Thank you. Bye!